So yun mga kauban, nakapunta rito sa Bukid. Sa may eh, tabi ng N L E X, papunta ko yung kuya ko, babayaran ko. Ito yung tricycle dahil sa uh, nagpa-deliver ako ng plywood eh. Ayun, ah, dito sa kay Bulig. Ah, titingnan niyo yung plat na ano, kamatis. Ayun, dami rito isda oh, sa may eh, tubig, lambak. Yun, ah, naligaw tayo, balik tayo. Ah, nandun pala sa, sa loob na. Kanina, nandun sa may halamanan ni Bulig. Tayo, pasok tayo rito mga kauban. Ah, bayaran ko lang si kuya. Ah, dito, dati po itong piggery. Ngayon, wala na pong baboy. Hindi na ko siya nag-aalaga. Ayan, puro tambak na lang. Ayun, yung babuyan niya nandun sa dulo. Pinakita ko, kulay itim, native. Ito yung plot ni Bulig. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Nasa dose. May ampalaya, may talong. Yun, salisi. Sa bawat plat, kala ko kanina, kamatis. Ito ang kamatis. Yan. So ayun, bag na lumaki to at umani na tiyempo sa magandang marketing. Yun, tiba-tiba rito si Tito Bulig mga kauban. Sa ngayon, ah, sakripisyo, gastos, ah, upa sa tao, ah, gamot ng ano, pataba. Ayun, ah, siguro balikan na lang natin to pag yung aanin sila mga kauban. Toot! Pusa rito ang aso, yan oh. Laki. Ah, mga kauban. Ayan, palabas na po tayo. Ay, galit yung aso dahil binibidyoan ko raw siya. Exit na tayo. Ah, malapit lang po bahay ko rito mga kauban. Ah, pumunta lang po ako dahil sa, yun nga, ah, nagbayad po ako sa nag-deliver ng plywood sa kuya ko. Doon sinakay sa tricycle. Balik tayo dyan siguro pag yung malaki at nung aanin na si Tito Bulig. So ayun, dito na naman kami sa teritoryo ni kamag-anak, si Bulig. Titingnan namin yung mga gulay niya rito. Ito yung malaking aso na galit sa akin. Ayan, oh. So ayun, ah, muli, andito na naman kami sa halamanan ni Bulig. Ayun, lalaki po ng bunga ng ampalaya niya, gumagapang na. Nung huling punta ko po rito, halos wala pa isang dangkal. Yung mga talong niya, may mga bunga na rin po, ang lalaki. Tsaka yung ampalaya, at may kamatis po rin po yata rito.
Iwasan niya yung mga dahon ng ano, ampalaya. No?
Dami pong kamatis mga kauban. Yon, yung mga talong, oh, malaki ng bunga.
Ganyan ito, makikita na siya niya.
Oo. Tabi tayo ng N L E X mga kauban, N L E X Balagtas. Ayan. Ayan, papunta pong south, ah, pa Maynila po. Ayan, yung sa kabila po, papuntang north. Ayan, yung paganyan po, pakaliwa.
Ano, benta ko yung ampalaya dito. Benta ko ng ano, sixty. Eh, sixty daw bigay sa akin.
Yon, kapatid ko si Lilith. Ayan. Alaga pa sa rito rabbit, oh.
Rabbit nila. Ah, para pag ano yan, eh, ihi. Saka mo pa nga.
Ito, oh. Ayan, nag-iisa lang po yung baboy.
Wala ba? Ampalaya ba? Ampalaya? Ganda. Wala po yan, ayun oh. Diba?
So, yun mga kauban, ito yung kumakain ng hayop sa ampalaya. Mahuli niya lahat. Ah, tama, ito yung mga yung bumubutas na gano'n, oo.
Oo, ayan, ayan, bumubutas.
Kumbaga ito yung mga patay na.
Ah. Nag-ayos tayo.
Bakit may, may ano ka ba? Ampalaya?
Meron ba? Yung mga kasi puta.
Saan ba yun?
Oo. Oh. Mamaya,
Nagpahilot kami nito sa tungtungan kanina.
Yung mga sisiw, oh, five days pa lang, pero halos ang gaganda na, lalaki na.
Ang lalaki na.
Ayan, oh.
Ilang araw pala.
Ano ka na
So, forty days na lang. Hinihintay mo.
forty days, wala lang forty days eh. Ito ka nag
So yun, balik kami sa gulayan. Ah, aamot yung kapatid ko ng mga ampalaya rito mga kauban.
Ano ba ito, ito?
Ang upo mga kauban, no? Ah, laki na. Gabaywang na po, gumapagapang na po sa ito, balag. Bali yung balag, alambre po yung nilagay nila rito mga kauban. Ayan, no? Alambre. Diyan po gagapang yung upo. Ayan, upo po yan. Isa na yung kalabasa. Ayan, basta may batik po yung dahon, kalabasa. Ito, upo. Ayan, karamihan po rito, upo. Ayan, no? Daming upo. Yun, meron siya dito ng ano, tawag ito, papaya. Ang kahirapan lang dito, nasabay po sa ano ng patubig, yung bukid. Kaya masyadong malalim po yung tubig dito sa ginawang plat dito. Kaya yung mahango po ng gulay, ayun, bali lulusong po siya sa tubig. Ayan, no. May tubig po yung lahat ng pagitan ng ano, plat.
Friday eh. Kuya, may bigas ka rin. Kailangan kasi pagpupunan talaga ng dahon sa ilalim para mamunga naman yun. Isang taon tinatagal ng kamatis eh. Ay, ng ano. Nakain yan.
Ito, alam niyo ba ito mga kauban? Ito pinaglalaroan namin nung araw nung bata pa kami. Pinapuputok lang namin to. Ngayon, hindi namin kinakain nung araw to. Dito ko lang nalaman, kinakain pala yung bunga nito, yung sa loob. Ayan. Ayan po yung bunga. Pag hinog na po yan, malalaki, malaki po yan. Sinlaki po ng holen. Kinakain po ito mga kauban. Ayan, o. Takot kaming kainin nung araw to dahil sabi ng matatanda, pagkain daw ng ahas. Kaya hindi namin kinakain. Yung pala kinakain. Ayan, o. Ang ano niyan, yung mga buto-butong maliliit.
Yan.
Napansin yung iba, oh.
Yan. Natatandaan niyo po ba to mga kauban? Maisingit ko lang po sa video. Yan, oh. Ang dami po niyan dito. Marami ako nakakita. Yan, oh. Bali, ito na po yung nakuha namin. Tatlong plastic. Yung isa po nasa kapatid ko. Ayun yung isa. Tapos ito po yung dalawa. Yun. Ah, uh, titinda po ito bukas sa palengke, public market Balagtas. O, yung mga gustong bumili ng ampalaya dyan. Bukas, Sabado. Yun, sariwang-sariwa po ito.